Dahil nag-request ang aking anak na inihaw na manok, tara, pagbigyan natin yan. Tagal na rin kaming hindi nag-iihaw. Kaya ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo po akong mag-ihaw. At eto na nga guys, nagbabad na po pala ako ng manok. Nilagyan ko lang po siya ng toyo, kalamansi, bawang at luya. Hindi ko na po siya nilagyan ng paminta kasi ayaw daw ng anak ko. Pagkatapos kong binabad yan ng isang oras at eto na nga guys, mag-iihaw na po tayo. Naalala ko pala guys, nung nasa Maynila pa ako, lagi kaming kumakain sa Mang Inasal ng asawa ko. Sa tuwing sahod guys, lagi kaming pupunta sa Mang Inasal. Doon po kami kumakain. Kasi unlimited rice na rin po yun guys. Sa iba kasi hindi unlimited. Syempre pag unlimited, sulit mo, diba guys? Nakakamiss din po pala kumain doon guys. Ngayong nasa probinsya na po kami mag-asawa, ito na nga lang ang gagawin namin. Gagawa na lang po kami kasi medyo malayo po yung kainan dito sa aming probinsya. Ilang taon din po ako namalagi sa Maynila dahil sa aking trabaho. At eto nga guys, dito na ako at nag-resign na rin ako at alagaan ko na po ang aking anak. Pero okay lang yun guys, ang importante makasama ko ang aking pamilya. Eto guys, balik tayo sa aking iniihaw na manok. Kung ano-ano nang kinikwento ko sa inyo tungkol sa aking buhay. Eto na guys, at malapit na rin pong maluto ang tong tatlo. Pero may isasalang pa po akong isa. Nakakapagod po pala mag-ihaw, pero okay lang yun guys kasi makakatikim ka naman ng masarap na ulam. At eto na nga guys, luto na po ang ating inihaw na manok. Aalisin na natin guys, baka masunog pa tong inihaw na manok natin. At gagawa na po pala tayo ng sausawan ng ating inihaw. At eto na nga guys, may sili po tayo, toyo, kalamansi. Ito po yung best na sausawan pag mga inihaw na ulam po yung kakainin natin. Tapos na po tayong gumawa ng sausawan, may chicken oil pa. Ano pang hinihintay nyo guys? Tara po, kain na po tayo. Sabayan nyo po akong kumain.
At ayan na nga guys, tapos na po kami mag-ihaw ng manok. Ayan. Tapos may sausawan tayo dito na kalamansi na may toyo at yung chicken oil. Para tayong nasa Mang Inasal. Lagyan natin tong kanin. Wow, sarap! Tapos, chicken. Sausawan natin dito. Tara po, kain na po tayo. Thank you, Lord. Mmm. Mm. Para ka nasa Mang Inasal, ah. Lagyan natin ng toyo.
Paki-comment naman guys kung taga saan po kayo para alam ko po kung saan po napadpad ang aking video.
Mm.
Maraming salamat po sa lahat ng inyong suporta sa mga ina-upload ko po at sa mga nag-share ng aking video. Maraming maraming salamat po sa inyo. Naway napasaya ko po kayo sa aking three minutes na video. At tara na guys, kain na po tayo at kain na rin po kayo para sabay-sabay po tayong kumain. Thank you for watching. Bye bye!